So may kasabihan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim.
Wala pa pong nangyaring gano'n, Mister President. At saka po tayo pag nananakbo, ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik.
Law. Eh, the Philippine Mining Law. The Supreme Court granted the M R, reversing and setting aside its, uh, earlier ruling. And all of us, also, Mister President, just a few days ago, just a few days ago, the Supreme Court reversed its own ruling on the definition of a stockholder. Eh, this is the case of Lily Lopez versus, uh, Lolito Lopez with G R numbers two five four nine seven nine five seven dash fifty-eight. So, may kasabihan po tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Kaya dapat siguro pag-isipan muna natin kung tama ba na bago magdesisyon ang Supreme Court, eh, basta ibasura na natin ang kaso na ito.
Unang-una po, Mister President, gusto kong malaman, nung, yung po bang mga kasong sinabi niyo, unanimous decisions po ba lahat?
Uh, I am not sure about that. I, uh, but, uh, one thing I can, s-, I can say is that, uh, if there is a mistake, a unanimous decision could become a unanimous mistake.
Wala pa pong nangyaring gano'n, Mister President. At saka po tayo pag nananakbo, ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik.
Well,